Hello everyone and hello Aries. This is your 2025 forecast for the whole year ng 2025. So we will look into the energies for you sa taon na ito and anong mga advice ang gustong ibigay ng universe para sa iyo. So kung bago ka sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance from source, from the light, or from the universe, no? Sa maker ng universe. So basically si God. And titignan natin ano ba yung mga advice na gustong ibigay niya sa'yo and ano pang mga kailangan mong malaman for the rest of the year. So tignan natin, ito na yung mga cards niyo per year, per month, and ito yung nagsisimbolize ng buong taon ninyo. So titignan din natin yung mga advice cards ninyo per month para magkaroon tayo ng konting guidance. So okay. So nakikita natin dito may mga bagong simula. Merong Ace of Wands, merong Page of Pentacles na nakikita ko may mga growth pa kayong mangyayari sa buong taon ito, no? And iisa-isay natin yung mga buwan. Pero let's start, no? Magkakaroon din kayo ng mga bagong businesses, bagong career. There is this big changes na nangyayari sa inyo when it comes to your internal. Kasi nagkakaroon kayo ng times na, alam mo yung nag-iisip kayo na nagkakaroon kayo ng evaluation ng sarili ninyong belief o ng paniniwala ninyo na baka naman pwedeng mapalitan. So may growth akong nakikita sa inyo because meron din kayong strength card and may mga bagay na may mga pagkakataon din na you are working with other people. I see you planning things and may mga tinatalikuran din kayong mga negative aspects of bagay na dumarating, na mga tema or pangyayaring dumarating sa buhay ninyo. Okay? So let's start, no? We start with your January, Aries. Aries, you have the Page of Pentacles for January. So ito yung pinaka-message niya sa inyo. January is all about you na nag-grow, natututo, kailangan mong tandaan sa sarili mo na napakadami mo pang pwedeng matutunan, pag-aralan, may mga taong pwede kang makapulot ng konting aral. Minsan nakukuha mo to sa mga taong hindi mo masyadong gusto. Kasi nakikita ko yung mga tao na parang medyo asiwa ka, medyo asar ka, but you have no choice or you have this realization na makikita mo sa kanila na may mga matututunan ka sa kanila. So it's not all about na isasarado mo ang iyong isipan at puso sa mga taong ito because sa bawat sitwasyon sa buhay mo in January, meron kang matututunan. And yun ang magbibigay sa inyo ng hope, paakyat para magkaroon kayo ng mas maraming opportunity para gumawa ng pera. So napakaganda nung January ninyo. Yung iba sa inyo, kailangan ninyong ibaba yung pride ninyo kasi kailangan ninyong tandaan na may mga bago pa talaga, hindi kayo perpekto sa January. Hindi kayo perpekto tao, walang perpekto, pero kailangan nyong ibaba yung humble, kailangan nyong maging humble, huwag maging hambog, <laughs> and magkaroon kayo ng sense na meron pang opportunity parating. Kasi kung magiging mayabang kayo, hindi nyo makukuha yung chance ninyo to be that productive for the rest of the year. Oh, ayan o. Ito nga sinasabi ko sa inyo, may growth pa, di ba? So for January, ang advice card sa inyo is raise or promotion. Congratulations, an increase in your abundance flow awaits you. This is a result of your positive focus and willingness to take action based on your divine guidance. So, ipapakita talaga sa inyo ng Panginoon, ng universe, na ito pa yung mga pwede ninyong gawin. Ito pa yung pwede ninyong gampanan. Alright? So, for February 2025, meron kayong Two of Swords in reverse. Guys, ang Two of Swords in reverse, ang Two of Swords usually kasi is mayroon kayong hindi malaman na kung anong pagpipilian, hindi kayo makapag-decide. May mga bagay na hindi ninyo alam paano mag-move forward. Pero naka-reverse kasi ito sa February ninyo. So, ang sinasabi dito sa inyo is, huwag kang matakot, go ka lang ng go. Huwag mo na masyadong pag-isipan kung ano yung sa tingin ninyong nakikita ninyo na pinakamabuti. Kahit na minsan ay nahihirapan kayong mag-decide sa mga desisyon ninyo, tandaan mo kung ano yung instinct mo. Balikan mo kung ano yung pinaka-logical and yun yung magiging desisyon ninyo. Kasi minsan nalilito kayo dahil parang kahit anong piliin ninyong solusyon, eh hindi siya perfecto. Gawin mo lang kung ano yung pinakamalapit sa puso ninyo and yun yung magbibigay sa inyo ng tamang desisyon. Kasi kahit naman anong desisyon mangyari, no, ang gagawin ninyo sa February 2025, wala talagang perfecto. Walang perfecto, but you just really have to move forward. So kuha tayo ng advice card for that. Alam mo, ang February ninyo hindi ganun ka smooth, pero okay lang yon dahil kayang-kaya ninyo yon, guys. Nakikita ko sa inyong kaya ninyo. So for February 2025, ang inyong advice card is gumawa ng gratitude list, counting your blessings, and pakiramdaman ninyo sa sarili ninyo na napakaswerte ninyo, napakaganda ng mga binigay sa inyong biyaya. Mas maging, kung naliligaw ka, hindi mo malaman kung ano yung dapat mo nang gawin, bumalik ka sa pagiging Pagpapasalamat sa Diyos na ito, biniyayaan ka ng maraming bagay. Kahit hindi mo man lang alam ang gagawin mo ngayon, maging mapagpasalamat ka kasi yun yung magpapa-clear ng inyong February 2025. Next, dito tayo sa March 2025. You have the Two of Pentacles. So, nakikita ko sa inyo may mga tema na hindi masyadong makapag-decide pa rin, no? Ganun pa din. Pero nakikita ko sa inyo na mas magaan yung March nyo kaysa sa February. Mas marami kayong iniisip pagdating sa pera, mas madami kayong iniisip na saan ko ba dadalhin ang oras ko, saan ko ba ibubuhos ang saan mo ibubuhos ang oras mo para mas maging productive, sa mas maging matalino o mas magaling gumawa ng pera. Yung iba sa inyo kasi nayayaya ng ibang tao or natutukso na ito na lang yung gawin mo, wag na yan. So yun yung nakikita ko sa inyo. Medyo madaming nangyayari sa March ninyo because ang dami niyong kinakailangang trabahuhin, ang daming problemang dumarating. Yung iba merong relationship na may mga challenges, yung iba naman may trabahong kailangan mag-overtime, so hindi mo minsan malaman kung saan papunta. So kailangan mo lang maging mapanuri pagdating sa time management ninyo. Ito yung nakikita ko sa inyo. Tatandaan mo din na huwag mong kakalimutang alagaan yung sarili mo kasi nakikita ko na minsan sa sobrang trabahong ginagawa mo, hindi mo na napapansin na ang pangit na ng suot mo, <laughs> hindi ka na natutulog ng maayos, hindi ka na nag-aayos. So alagaan mo din ang sarili mo. Yun yung nakikita ko sa inyo for Feb. Pagdating naman sa pera, no? Yun talaga eh. Ang daming kailangan balansehin. So makakatulong din na magkaroon ka ng konting suporta sa mga taong malalapit sa inyo, lalo na sa mga taong makakatulong sa inyo pagdating sa pera or pagdating sa mga bagay na may kinalaman doon. Ayan, so for March, block out all your distractions. Iset mo daw yung priorities mo pagdating sa March. Yung mga kasama mo sa bahay, yung schedule mo, yung mga oras na kailangan mong masulit, ganyan. You have to really budget your time and your money. Alam mo naman kung ano yung mga bagay na hindi nakakatulong sa iyo eh. Alam mo naman kung ano yung mga bagay na sayang lang yung oras o yung aksaya ng effort. So ilagay mo siya sa mga tamang paraan para magkaroon ka ng improvement sa March mo kasi medyo challenging talaga yung March mo, but not as bad as your February. Okay? So next, April, you have Ace of Wands. Ace of Wands is all about starting a new endeavor, starting a new maybe a career, maybe a hobby. So medyo masaya ito kasi nakikita ko sa April na magkakaroon ka ng konting inspiration pagdating sa mga bagay na gusto mong gawin. You have to start something new and you wanna be a little bit more may pangarap. Alam mo yun, nakikita ko yung pangarap dito. So ang ganda niya.
Nakikita ko kasi na sa April meron kayong i-goal, meron kayong medyo mataas na goal. And nakikita ko na medyo malayo siya kasi parang fantasy yung dating nito eh. Parang napakadami mong gustong gawin eh. Pero nagtatanim ka ng seed sa April. So ano makakatulong sa inyo? Nakikita ko kasi na maitatanggal ninyo yung mga distractions pagdating sa April and makakapagsimula kayo ng bago or makakapag-start kayo ng bagong initiative, maybe business or some kind of new career na pwede ninyong simulan. And nakikita ko magiging masaya kayo sa April pagdating sa career ninyo. Pagdating naman sa love ninyo, medyo balance lang. Hindi siya masyadong madrama, but ang focus talaga is all about you improving yourself, especially finding your own path. So, anong advice ninyo is it's safe for you to receive. So, huwag kayong matakot na tumanggap ng tulong sa iba. Alamin mo sa sarili mo na napakaswerte mo and hindi mo kailangan maging guilty kung merong mga swerteng dumarating sa buhay mo kasi para sa iyo yun, Aries, and kailangan mong malaman yon. Okay? Next is the strength. This is in March, January, February, March, April, May. May, strength. Strength. It's all about you. Sa May mo, sa May 2025 mo, it's all about pagiging mas malakas kaysa sa mga tukso ng buhay mo. Mga tukso ng buhay mo, alam mo naman yan. Lahat ng klase ng tukso sa buhay mo na pwedeng magpalayo sa iyo sa goal mo, sa mas tama, and sa mga bagay na importante para sa iyo. So, sa May, maraming tukso na darating. Ito yung mga challenges na susubukan ka ng universe. Pero kung malalagpasan mo ang bawat isa nito, Aries, mas magiging matalino ka, mas magiging magaling ka. So do your best to really kick out or tanggalin sa buhay mo yung mga tukso or labanan yung mga tukso. Pag na-overcome mo yung mga tuksong ito, Aries, sinasabi ko sa inyo, napakagaling ninyo. Ito yung pinaka-main message na sinasabi sa inyo and wala na akong ibang makuhang iba pang message. So kuha tayo ng advice card. Yung iba sa inyo kasi ang daming ano eh, parang binibigyan kayo ng universe ng pagkakataon to really move out. Again, ang advice card niyo for May 2025 is gratitude. Maging mapagpasalamat ulit. So, minsan pag natutukso ka na parang gusto mong manglamang ng ibang tao, gusto mong gumawa ng something na makakasakit sa ibang tao, pero parang mapapaligaya ka. So, bumalik ka sa gratitude. Maging masaya ka. Paano mo ba nakuha tong mga, mga blessings mo? Hindi ba biyaya ito ng Diyos? Hindi ba binigay ito ng walang anumang iniisip na may negative na mangyayari sa ibang tao, but para lang sa'yo. So, bakit mo kailangan manglamang ng ibang tao? Or bakit kailangan mo pang mag-isip ng ibang bagay na hindi masyadong makakatulong din sa iba? So, do everything on your power para maging grateful ka sa buwan ng May. Okay? So, next is the Emperor in Reverse. This is June 2025. The Emperor in Reverse. Para sa mga boss dyan, para sa may mga posisyon, tatandaan ninyo na hindi sa lahat ng pagkakataon ay matibay kayo. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay magkakaroon kayo ng perfect state of mind na lagi kayo malakas, lagi kayo matalino. Hindi laging ganon. So, the Emperor is all about you. In reverse, the Emperor is all about you na sinasabi sa inyo na maging mapanuri, maging maingat sa mga sinasabi at gagawin. Kasi pag inabuso ninyo yung power ninyo, madali kayong mahuhulog dito and pwedeng makasira para sa inyo to. Yung iba naman sa inyo, yung mga hindi naman, wala naman, kumbaga employee lang, ganyan, or hindi estudyante, ganyan. Tatandaan ninyo na maging humble pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa boss ninyo or sa professor ninyo o somebody na mas nakakaangat sa inyo. Hindi sa lahat ng bagay ay tama ka. Ito ay para sa lahat na. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama ka. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan mong isumbat ang iyong nararamdaman at sabihin ang inyong nararamdaman because merong ibang tao na mas marunong sa inyo and baka may matutunan ka pa sa kanila. So huwag masyadong mayabang. Okay? Yan yung key sa July, sa June ninyo. Huwag masyadong matapang. Okay? Huwag masyadong nagmamayabang at nagmamarunong. Okay? Ang advice ninyo is the power of prayer. Ibigay mo daw yung situation kay God na mahilom yung mga sugat and para maging open ka sa mga milagro. Heaven's unlimited resources, love and answers are awaiting your prayers. So, lahat ng blessings, alam mo, madadaan mo lang sa dasal yan. Idasal mo na lang lahat. Okay? Ibigay mo kay God and siya na yung magbibigay sa inyo ng sagot. Alright? So, punta tayo sa July. July is the Seven of Cups in reverse. Para sa mga Aries dyan na madaming gustong gawin, <laughs> may mga ilusyon, ito na yung time para sa inyo sa taon na ito na tanggalin nyo na yung mga bagay o yung mga ilusyon sa buhay ninyo na hindi naman masyadong nakakabigay sa inyo ng saktong reality. Kumbaga, walang masamang maging Walang masamang maging ambisyosa, <laughs> ambisyoso, pero kung masyadong hindi na siya practical, bitawan mo na siya. Kasi ito sa lahat to ha, may kinalaman sa career, sa love, kailangan mo maging practical. And that is something na importante for you in July. Kasi sa dami-dami ng ginagawa mo sa taon na ito, hindi mo na siguro kailangan pang pahirapan yung sarili mo para magkaroon pa ng kung ano-anong kalokohan. <laughs> Alright? Ito. Kailangan mong harapin ang financial fears mo. Napakadami ng worries mo ay about money. Na magkakaroon ka ba ng success? Magkakaroon ka ba ng failure? Alam mo sa sarili mo na hindi na ito makaka-apekto sa'yo. Yung takot na ito, hindi na dapat maka-apekto sa'yo. But i-address mo yung mga bagay na nagbibigay sa inyo ng takot and maging aware ka lang sa fact na kailangan mong magkaroon ng konting, konting liwanag sa buhay mo pagdating sa pera, okay? Alam mo, lahat ng successful na tao daw ay nagkakaroon ng pagdurusa, nagkakaroon ng challenges. Pero kailangan mong tanggalin sa sarili mo yung doubt mo sa sarili mo. Tanggalin mo yung takot na baka hindi ka maging successful, baka hindi ka maging ano. Hindi. Tanggalin mo yung sa sarili mo. Kaya lahat ng mga ilusyon, kailangan mo ring tanggalin. Okay? Next, August. Okay. Sa August, you have the Three of Pentacles. Nakikita ko na may mga kausap kang ibang tao. Pwedeng meron kang gustong regroup. Pwedeng sa family, may pag-uusap na mangyayari. Pwedeng sa trabaho, may bagong mangyayari din. But it's all about you collaborating with people. Hindi mo kakayanin na mag-isa lang sa buwan na to. Kailangan mo makipagtulungan sa iba. Tatandaan mo na yung pagpapahalaga ng ibang expertise. Okay? Yan ang kailangan mong tandaan. So, you have to be very, very careful. You have to be very mindful din sino yung mga kakausapin mo at pagkakatiwalaan mo. Pero definitely, kailangan mo mag-work with other people. Ayan, eksakto. Cooperation instead of competition. Wala na akong ibang masabi <laughs> kasi nga kailangan mo makipagtulungan sa ibang tao. Ito na yung time na yon. Yung abundance, yung swerte, yung pera, yung pagpupuno ng kasiyahan sa buhay mo, it's all about cooperation. Hindi mo kailangan makipag-compete sa ibang tao. With cooperative partnerships, you can accomplish anything. And pwede mo din namang i-share sa iba yung mga blessings na natatanggap mo kasi nga, ang tunay na swerte, ang tunay na kaligay, ang tunay na ano ba?
Abundance. Yung karangyaan, yung abundance na sinasabi natin, dapat sinashare din ito. Siguro hindi naman na ubusin mo yung pera mo o yung oras mo sa ibang tao, but it's all about you being in this cooperative state of mind, okay? So wag masyadong ding selfish sa ibang tao. Next, September, Page of Cups. Guys, Page of Cups is all about you being emotionally not yet mature. Pero nakikita ko sa inyo na may mga challenges din, may mga ma-highlight na emotional problems kasi sa mga sitwasyon na mangyayari sa inyo. It's all about you kung paano mo gagawan ng paraan o paano mo lalagpasan yung emotional stuff. Pwede kasi may kinalaman ito sa trabaho, sa pamilya, may mga pwedeng mangyari dito na susubukan ka pagdating sa emotional mo. So you have to be a little bit more mindful kung paano mo kakaharapan ang inyong mga issue sa buhay nang hindi kayo nagkakaroon kayo ng emotional growth. Hindi lahat ng bagay na dadaan sa galit. Okay? Again, sinasabi dito cooperation instead of competition. So may mga kailangan kang alamin sa sarili mo na hindi lahat ng bagay eh ikaw ang masusunod, hindi lahat ng bagay, hindi sa lahat ng pagkakataon ay ikaw yung magkakaroon ng last na may yung huling salita ay galing sa iyo. Hindi laging ganun, guys. So you have to remember that part. Yun lang ang inyong kailangan isipin na hindi lahat nga nadadaan sa emotion. Okay? Next. October. You have the Two of Wands. Sa October, kailangan ninyong magplano, guys. Kailangan mong makita yung mas magandang, yung buong picture, yung buong pagkaplano, kailangan mong madiscover sa sarili mo, kailangan mong mag-research. Kung meron kang pinaplano in the future, meron kang kailangan gawing napaka-importante, you have to be very careful kasi kailangan ng masusing pag-aaral ang mga bagay-bagay. Alright? So you have to be very careful on it's, well, hindi naman careful, hindi ko naman sa tinatakot kayo, but you have to be plan. Kailangan may planning kayo, okay? Moonlighting. You can start working on your dream career part-time while keeping your other job to pay the bills. So, ayan, kung mayroon kayong mga ginagawang bagong business, ganyan, ipagsabay nyo yun sa mga trabaho ninyo, ipagsabay nyo yun sa iba. Kung meron kayong gustong matutunan, gayahin niyo yung ibang tao. Paano ba nila ginagawa yun? So, kailangan mo ng konting guidance, kailangan mo ng konting pagpaplano, and matutunan yung mga bagong kaalaman para sa inyo rin yun, okay? So, yun lang, no? Kailangan ninyong isuportahan kasi yung sarili ninyo kahit na may mga bagay kayong gustong gawin. November, you have the Ace of Pentacles. Ito yung exciting part.
May posibilidad sa November ninyo na napakalaki ng reward, ng opportunity na parating sa inyo. And ito yung sinasabi sa inyo na magbibigay sa inyo ng bagong, ito yung parang exciting eh. Ang exciting ng dating nito, Aries. Ang ganda niya kasi sa dami ng mangyayari sa inyo sa taon na to, parang itong November na to, ito yung magkakaroon sa inyo ng wow, pwede palang ganito. Alright? So, kuha tayo ng advice card for that. Pero, so sana maging ready kayo sa darating na mga opportunities kasi nakikita kong kakailanganin niyo yun eh. So, exercise to increase your energy and manifestation ability. So, exercise, ibig sabihin, <laughs> mag-gym, mag-jogging, magkaroon ng konting galaw-galaw dyan. Kailangan mong maging handa physically, no? Yung katawan ninyo. Kailangan magkaroon kayo ng fitness. Pero apart from that kasi, pag nag-exercise tayo, mas tumataas yung energy natin. So nagkakaroon ka ng lakas ng loob. Nagkakaroon ka din ng tawag dito, spiritually napakalapit mo sa swerte kasi mas tumataas yung energy levels ninyo. Okay? So that is your November. So yan yung magiging ano ninyo. Parang ilo-look forward ninyong pagkakataon and you have to be very prepared for this. Ngayon, December 2025 is the Tower in reverse. Kung magiging responsive ninyo sa good energy, yung mga bagay na kaya nyong iwasan, paghandaan, magagawa ninyong gawing swerte, magagawa ninyo ng solusyon, matatakpan ninyo yung mga butas ng buhay o yung mga kailangan paghandaan pagdating sa pera at pagdating sa kung ano pang mga challenges ng buhay ninyo. And napakaganda nito kasi parang, hindi ba parang ang ganda ng pakiramdam na naiwasan mo yung mga problema mo sa buhay? So ito yun, December. So let's see kung ano yung magiging advice sa inyo ng cards. Okay. Clearing. <laughs> Pagtanggal ng utang. Your self-care involves removing the heavy burden of financial and emotional debts from your life. You already feel lighter and freer just by facing this topic and making a plan to clear present obligations and avoid future ones as well.
Guys, yung buong taon ninyo for 2025, nakikita ko na ang daming pagbabagong mangyayari because sa self-improvement ninyo, especially when it comes to pera. Ang dami ninyong pwedeng masolusyonan, ang daming pwedeng matanggal na problema dahil sa nagwo-work kayo sa sarili ninyo, and ito yung dapat ninyong pagtuunan ng pansin. Alright? So, yan ang forecast ninyo guys for 2025, and don't forget to follow or subscribe, and always remember na sa lahat ng gagawin niyong desisyon, dapat mabuti ang inyong desisyon. Or, <laughs> sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang inyong intention. Okay? See you sa next reading.